Magandang araw po sa inyong lahat. Tamang pagpartner ng mga salita sa iyong ginagawang English sentence. Okay? So ito po ay napakahalaga, kaya sana po tapusin nyo. Okay? Ang ituturo ko po sa inyo ay yung gamit na gamit. Okay? At ito po yon. Ang malaking tanong po kasi, ano ba ang pwede nating i-partner na salita dito sa tinatawag na indefinite article na, na maaaring N o A? Ang sagot po dyan ay ito pong tinatawag na countable nouns. Ibig sabihin ng countable nouns po ay yan po ay mga bagay na pinangalanan po natin na kayang bilangin. Halimbawa po, yung bagay ay pinangalanan ko o tinawag kong laruan. At kung mapapansin nyo, ang laruan po ay kayang bilangin. Kunyari, isang robot, dalawang robot, tatlong robot na laruan. Yun po ang ibig kong sabihin. Hanggang dito sa pambura. Ang pambura, kayang bilangin po yan. Ang uniforme, ang payong, itlog, bahay, aklat, instrumento, sasakyan. Lahat po sila ay mga bagay na kayang bilangin, na kung saan ay pinangalanan po natin. Di pa po ba? So ito po ang maaari pong ipang-partner sa indefinite article. Tatandaan nyo na dapat yung noun po o yung pinangalanan nating bagay ay kayang bilangin. Yun yung pwede nating i-partner sa indefinite article. Kasi ang indefinite article po, siya yung tagabigay ng bilang dito sa ating countable noun. Na ang ibinibigay na bilang po nitong indefinite article ay isa lang yung bilang noong countable noun na ipapareho o ipapareha nyo sa kanya o ipapartner. So pag sinabi kong a toy, yung A po dyan o A ay indefinite article, ibig sabihin isang laruan. Pag a vehicle, isang sasakyan. Okay? Ngayon po, ang indefinite article po kasi ay, ay maaaring ang gamitin nyo ay an o a o a ang tawag. Okay po? Na itinatagalog po natin yan bilang ng o kaya isang. Depende na po yan sa ginagawa nyong Tagalog na mensahe kung alin ang bagay, kung nang o isang. Dito sa ginagawa nating Tagalog na mensahe, dito sa aking halimbawa, nang ang bumagay, kaya nang ang ginamit ko, hindi isang. Pero hindi porket nang ang ginamit ko para sa, sa an o sa a o a, hindi porket nang, ibig sabihin, hindi isa, isang bilang ang ibinibigay na ideya niyan.
Hindi po ganon. Ang ibig kong sabihin, pag gumamit ka ng nang, tapos itinranslate mo bilang an o a, automatic, isa na agad ang bilang noong tutukuyin na salita nitong indefinite article natin. Okay? Kaya may nang po dito, dalawa po kasi ang naibibigay na ideya ng indefinite article. Isa ang bilang at saka hindi po specific yung pagkakaturo doon sa ating countable, countable noun. Ibig sabihin, hindi specific, hindi particular yung pagtuturo mo doon sa countable noun natin. Pag, pag sinabing hindi particular, pag sinabi kong a toy o ng laruan o isang laruan, ang ibig ko lang sabihin niyan ay alam mo na laruan yung aking, yung aking sinasabi. Okay, ang tinutukoy ko ay laruan. Pero hindi mo alam kung ito ba ay robot, manika, bola. Hindi mo alam. Basta alam mo, laruan. So, pag ganun ang pagturo o pagtukoy mo dun sa countable noun natin, hindi po particular o hindi po, hindi po siya specific ang pagkakaturo mo. So, yun po yung naibibigay na idea ng indefinite article. Okay? Na kung saan ay yung pagtuturo ng hindi particular doon sa, sa bagay na iyon, gumagamit tayo ng nang sa Tagalog. Kaya ang nang may karapatan na itumbas sa an o a o a. Kasi pag sinabi natin nang, yun yung naibibigay nating ideya. Sinasabi natin na, na laruan pero hindi mo talaga lubusang tukoy ng partikular kung anong klaseng laruan. Kung malaki man yan o maliit, hindi mo alam. Basta alam mo, laruan lang. Okay? So, tandaan nyo na, ang indefinite article, ang naibibigay na ideya ay dalawa. Una, pagdating sa bilang, isang bilang lang. Tapos yung pangalawa ay patungkol sa pagtuturo, hindi partikular na pagtuturo. Yun po yun. At saka, itina- itinatagalog sila bilang isang o nang. Depende po yun sa pagkakagawa nyo ng Tagalog na mensahe, kung alin ang babagay. Okay? So, magbigay po ako ng halimbawa. Ako ay bumili ng payong. Ako ay bumili ng payong. Pag in English po yan, I bought an umbrella. I bought an umbrella. Ganun po yun. Okay? So, ngayon, may ideya na po kayo kung paano talaga yung, yung tamang pagkakapareha ng mga salita pagdating sa indefinite article. Okay? Kasi, tandaan nyo rin po, pag sinabing countable noun, nangangailangan po yan ng ng salita na tutulong sa kanya para mabigyan siya ng bilang. May ganun pong pagkakataon. At isa na nga po dito yung, yung tulong ng indefinite article sa ating countable noun. Okay? Kung gusto mong sabihin na, na isa lang yung bilang at saka yung pagturo mo doon sa bagay ay hindi particular, yan, indefinite article ang gamitin mo. Ngayon, ang malaking tanong naman po, bakit may an at saka bakit may, may a? Yan po kasi ay, ay ginagamit batay o base sa countable noun na, na gusto nyong ipang-partner sa kanila. Kung yung countable noun po na gusto nyong ipang-partner sa ating indefinite article ay, ay yung salita po ay ang unang letra po ay tunog vowel, tunog A, E, I, O, U, N ang gagamitin nyo. Katulad po nitong instrument, ang unang ang unang letra po ay tunog, tunog vowel. Di ba? Tunog vowel po. Kaya naging N instrument. Kasi pag tunog vowel daw, N ang gagamitin mo. Pero pag ganito, a house, tingnan nyo, house, ang una kong nasabing letra ay H, house. Di ba? House. So, yun ay tunog consonant naman kasi hindi naman po kasali yung H na tunog dito sa A, E, I, O, U. So, yun ay kasama dito sa tunog consonant. Kaya, pag tunog consonant daw, A ang gagamitin mo. Kaya, ayun, a house. Ng bahay, ng bahay. Yun ang ibig sabihin dito sa ating aralin. Okay? Ngayon, ibabase nyo po sa tunog ng unang letra noong countable noun natin. Hindi nyo po ibabase sa, sa kung anong nakikita nyo, kundi sa tunog. Kasi may pagkakataon po, katulad po nito, itong uniforme. Pag in-English nyo po yan, uniform. At pag sinabi kong uniform, ang unang letra po na naibibigkas natin ay Y, hindi po U. Y. Ganun po, yung Y O U, parang ganun ang pagkakabigkas mo. U, Y. At pag Y po, kasali po yan sa tunog consonant, kaya A, uniform. Kaya sinasabi ko sa inyo, ibase nyo sa tunog, hindi sa nakikita nyo. Sa tunog ng unang letra noong countable noun natin. Okay po?
May pagkakataon din po kasi na may tinatawag po na silent letter doon sa ating countable noun. Ibig sabihin ng silent letter, hindi natin ibibigkas yung letra doon sa, sa salita. Katulad po nitong oras, pag in-English nyo po, tapos, tapos ibinigkas nyo, ang tamang pagbigkas po ay R, R, na kung saan ay O yung una nating, una nating nasasabing letra, hindi H. Kasi yung H nga po ay naka-silent letter. Yun yung batas sa Ingles. Kapag R ang inyong sasabihin, isa-silent nyo o wag, o wag nyong sasabihin yung letter H. Yun po yun. So, pag hindi mo sinabi yung letter H, ito ng O ang nasasabi natin. At dahil sa O ang nasasabi natin, kasama yan dito sa vowel sound. Kaya naging N R, hindi A R. Kaya sinasabi ko sa inyo, tunog po ang pagbabasihan nyo. Okay po? Tunog, hindi po sa, sa unang letra na nakikita nyo sa inyong countable noun. Okay po? Ngayon po, ito rin po yung para hindi po kayo ma- makalimot o makaiwas talaga ng mali. Pag sinabi po kasing indefinite article, di ba kasasabi ko lang, isa lang ang bilang. Okay? At ang itong countable noun po, pag, pag, pag ang ipapareha nyo po sa kanila ay indefinite article, dapat iporma nyo po yung spelling niya sa singular form. Titingnan nyo sa dictionary, ano ba ang singular form ng, ng toy? At ang ibibigay po sa inyo ng dictionary ay ito, T O Y, walang S sa dulo. Itong vehicle, walang S sa dulo. Itong instrument, walang S sa dulo. Itong book, walang S sa dulo. Ang ibibigay sa inyo ay ganitong spelling pag naka-singular form. Kasi ang ibig sabihin ng singular form, spelling noong salita pag isa lang ang bilang. Yun ang ibig sabihin. Kaya ang ibig ko lang sabihin, pag ginamit nyo yung indefinite article na sinasabi nito na isa lang ang bilang noong ating countable noun, dapat yung pagkaka-spelling natin sa ating countable noun ay pang-isahang bilang, bilang lang din. Okay po, yun din yung dapat yung tandaan. Okay, so ngayon, makakasigurado na kayo na tama yung pagpapartner nyo ng mga salita at pagpoporma ng o pag-i-spelling ng salita doon sa inyong countable noun. At saka kung aling indefinite article ang gagamitin nyo, kung N ba o A. At saka, sigurado na kayo sa ideya nyo. Kung ang gusto nyo ay ituro yung countable noun na, na hindi particular, saka isa lang ang bilang ang, ang meron siya, indefinite article ang gagamitin nyo.
Okay po? So, tandaan nyo, ang, ang nang o isang na salita sa Tagalog ay maaari nating i-partner, ay maaari nating ipangtumbas sa N O A. Okay po? So, isa pa. Ikaw ay bumili ng, ng sasakyan. Kapag in English nyo po, you bought a vehicle. Kaya naging A kasi yung unang letra na, na nabibigkas natin sa, sa vehicle ay letter V. Hindi po tunog A, E, I, O, U. Kaya a vehicle. Okay? Para, para sa tamang paggamit ng indefinite article. Ngayon, may magtatanong dyan. Sinasabi nyo po, A, E, I, O, U. Ganyan kayo magbigkas ng inyong vowel letters. Okay? Ganito lang po ang technique ha, at tandaan nyo na. Kapag solo lang po yung, yung letra, ganun po ang tamang pagbigkas. A, E, I, O, U para sa ating vowel na, na letra. Pero oras na sila iisama nyo sa iba pang letra, ang tamang pagbigkas sa, ang tamang pagbigkas na po sa kanila ay A, E, I, O, U. Ganun po. Kaya kung mapapansin nyo, itong umbrella, umbrella, yung U ang pagkakabigkas nyo, umbrella. Kaya pag umbrella ang pagkakabigkas nyo, N ang gagamitin nyo. Okay? Kaya kung mapapansin nyo, ang bigkas dito sa uniforme, pag in English ay uniform. Iba po ang U sa U. Um. Diba? Kaya itong uniform naging, naging pang-consonant na indefinite article at A ang ginamit natin, hindi N. Iba po ang U sa U. Diba? Ang, at ang U, yun yung talagang tamang, tamang tunog po sa vowel na kung saan ay meron siyang kasamahan na ibang letra. So, yun po yun. Para hindi po kayo maligaw. Okay? Yun ang dapat yung tandaan. So, sana po makikipag-aralan ng mahusay po itong ating aralin. At tandaan nyo na po, ang indefinite article ay maaaring i-pareha sa countable noun na kung saan ay ang ibinibigay na ideya ay isa lang ang bilang at hindi partikular ang pagtuturo. At dapat yung countable noun natin, kung ipaparehan nyo sa indefinite article, dapat po ay iporma natin o spelling natin na nakasingular form. At saka, titingnan din po natin kung naka-silent letter yung gagamitin natin countable noun para mak- makasigurado tayo sa paggamit ng indefinite article. Okay po. So, maraming maraming salamat po sa panonood at sana natutunan nyo po ng madali. Maraming salamat po.